Hello guys! Ah, magtatanim ako guys. Araw ng linggo. Nakapagsimba na ako kaninang maga. Sana magsimba po kayo. Kung hindi kayo nakasimba nung maga, may mas pa naman mamayang hapon. So guys, may dala akong gulong dito kanina. Dito na ako sa dulo. Sama ko si Maki. Ito guys, oh, ang ganda. Ayan. Giant, sana walang kumuha guys. Nakalagay yan sa paso. Guys, ang dami ng anak guys, oh. Dating tanim na wala sa gulong. Ito guys, kanina ko lang tinanim. Syngonium, sana umakyat. Hmm. Dito, tabi mo yung bike. Baka mawala dyan. Sama ko si Mac. Mac, shout out.
Hello po!
Itabi mo rito yung bike, baka mawala. Doon sa pinakadulong gulong, doon mo iwan yung bike. Ito guys, oh, may anak yun.
Sama ko na.
Iwan mo sa may gulong, Mac.
Sana ko na muna. Dito.
Ito guys, oh, may anak na. Ayan. Sandali lang tayo kasi itatanim ko lang naman to.
Tanim na natin.
Ito guys, oh, may anak din, oh. Oh, eh, lumabas na guys, ayun, oh. Yun. Kaso wala yan sa gulong. May mga anak na guys, ayan, oh. Oh. Ah, ang ganda, nakakatuwa. Bilis nila dumami guys.
Saan ang gulong?
Ano sa dulo? Doon pa sa dulo. Dito na kami guys, ang layo na. Doon ako galing guys sa dulo.
Go!
Ala, three minutes na. Bilis, Mac.
Three minutes na kaagad.
Mm-mm. Diyan mo lang iwan sa puno yung bike. Kasi kung doon mo iwan, baka mawala.
Hindi yan.
Sandal mo dyan.
Hindi yan.
Di ano.
Hawakan ko na lang.
Diyan lang. Eh magbibideo ka nga eh. Sandal mo dyan. Dito lang naman tayo. Sa'yo ba yan? Di naman sa'yo yan. Hinira mo?
Hmm, kaibigan ko.
Ah, hawakan mo. Oh, shout out. Oh, pogi oh.
So, <laughs>
Dito.
diyan na po.
Ah, dito, dito. Ito, ito na yung huli.
Ayun.
Gulong. So guys, ang ganda oh. Photos, ayan. Saka syngonium guys, kanina ko lang to tinanim. Ayan. Ay, medyo lanta. Dito kami guys, oh, may gulong na. Ito yung dala ko kaninang gulong. May dalawang puno na to guys, oh. Dadagdagan ko na lang, Mac.
Hmm.
Ito guys, tatlong puno lang guys, bawat gulong ang ginagawa ko. Pero mabilis to dumami kasi minsan guys, yung isang puno, mga tatlo kaagad yung anak. O ay kung mga anak to guys ng tatlo, tigatlo, edi dosin na sila. <laughs> Pwede naman bawasan guys. Pwede naman ilipat lang. Dito lang kukuha ang lupa guys. Malambot naman lupa kasi umuulan.
three minutes and forty, forty-eight.
three minutes. Ah, sakto lang yan. Kuha lang ang lupa. Medyo maganda lupa dito.
May soil na siya na.
Ah, ah.
Maganda na. Ay na yan.
Ayun. May singsing pare.
<laughs> Mga tain nila.
Ayun, tapos na.
Tapos na tayo, guys.
Marami palang salamat sa mga grupo na sumusuporta. Parang nakatulong na rin po kayo sa pagtatanim. Kahit nanonood lang kayo. Ayun. Lagyan ko pa kayang bato. Ako nalagyan ng bato.
Okay na yan.
Ha? Hindi na to kalkalin ng aso, no?
Okay na. Opo.
Mataas na eh. Ayan, okay na.
Okay na siya, guys.
Okay na guys. Grabe yung baha guys sa China. Pagdasal natin. Ipagdasal din natin guys ang ating bansa.
Mga
Medyo magulo.
makurapot yung iba.
<laughs> Medyo magulo ang bansa natin guys.
Five minutes na.
Parang hindi nagkakasundo. Ipagdasal nyo rin. Five minutes na.
Opo.
Okay, hanggang dito na lang.
<laughs>
<laughs> Oh, oh, maganda damit mo ah. Ganda ng kulay, parang kasya sa akin ah. <laughs> Yun lang.
Yan lang.
Dito na lang guys. Bye-bye na po.
Bye-bye! Bye-bye!